Guys, marami na talaga ang nagtaka kung bakit nawawala yung earnings. Minsan din, imbis na mag-increase yung kita, biglang bumaba. Katulad niyo din to ni ma'am, nawala daw yung earnings niya nung nakaraang buwan. Nag-0-0, nawala na yung earnings niya. Wala din daw sa dashboard. So ma'am, kung nakikita mo tong video na to, kasi isa din to sa nangyari sa akin to, but nawala, nawala ang lalaki na sana, pero wala, nawala lahat, ma'am. Ma'am, ito talaga yung pinaka-exciting na moment. Kung nawala yan, hindi mo nakita sa dashboard mo, doon mo tingnan kung ano yung nililink na payout account mo. So kung for example, doon sa PayPal yung ginamit mo, i-open mo lang yung PayPal mo, andun na yung earnings mo, paid na siya and ready to cash out na siya. Kasi ako din, nangyari din sa akin yan at na-shock na lang ako at may laman na yung PayPal ko. At isa pang reason kung bakit bumaba ang earnings, guys, normal lang po yan. Pag nawala man yan, huwag kayong magtaka, huwag kayong mag-alala din. Babalik yan, nag-update lang yung system ni Facebook. Kung kita mo yan, kita mo na yan. Hindi yan na yan mawawala. So don't worry. Yan lang, guys. I hope na makakatulong tong video na to and thank you for watching.